Simpleng dahilan lang sa buhay na kung paano magiging masarap mamuhay sa kabila ng mga success na tinatamasa natin is being humble. No matter how successful you are, humble ka lang. Kasi hindi natin alam yung takbo ng buhay natin. Maaring ngayon, ang ganda ng ating sitwasyon. Malay mo bukas makalawa, biglang magbago. Maging humble tayo sa lahat ng bagay. Ang sarap, ang sarap maglakad sa labas, ang sarap mabuhay, ang sarap tumulong sa iba. Be humble to yourself, be humble in life. Sa buhay, ang pinakamasarap ay yung magiging tama ang lahat. Tama sa pakikitungo, tama sa pag-unawa, tama sa pagkilos sa lipunan. Know how we deal to others with love and respect. Kaya no matter how successful you are, be humble to yourself.